Hello sa mga katrupang at kamarites ko. Panibagong video na naman pero hindi panibago. <laughs> Ayun. Same lang din yung aking damit last na na-share ko kasi part two ito ng Q and A natin kasi mahaba na po yung video. Baka mabagot kayo sa panonood. Charot, hindi nyo nga tinatapos yung video eh. Hindi mo alam na na-shoutout kita. Kaya keep on watching till the end. So let's start na. You know the drill, Q and A. Yan ang video natin ngayon. Ayan, at sana naman nakasubscribe ka at pakalimbang yung bell na yan sa baba. O, di ba pasingit? Okay, so continuation ito ng ating Q and A. Umpisa na natin para ma-shoutout ko kayong lahat. Next is galing kay Teacher Arlene. Hello, shoutout to you ma'am, Teacher Arlene. Comment niya ito sa uh, sanla update ko ng Villarica. <laughs> Sabi niya, shinare lang niya ito ha. Sabi niya, may experience ako dyan sa Villarica. Pinatingnan ko kung real gold, nabili ko. Aba, kinabukasan nalaglag ang necklace ko. Yun kabitan ng lock. May cut po, posible nabawasan ang chain. Highs, may karma din sila. So, shinare lang niya ito and sinashoutout ko sa inyo. So, uh, that's very sad naman na na-experience you po. Ano po yan? Lightweight ba? Or uh, medyo mabigat-bigat? Kasi bakit ganyan ang nangyari? And then eto pa, dagdag niya sa comment niya. Tapos patago pa yan sila magtimbang at ang tagal, di pa ipapakita sa harap ng client. Ay, oo nga ano. Unlike sa, unlike sa Cebuana and then sa ibang mga pawn shop, di ba? Nasa harap lang nila ina-appraise and then yung timbangan nakalapag sa table. Si Villarica nga, oo nga, pagpunta ka doon is dalawa yung front Uh, staff na nandoon and then pag magpapapraise ka or magsasanla ka, dadalhin niya sa loob tapos may isa pa palang staff doon na taga-appraiser. Yun na yung taga-appraise ng mga jewelry natin na siya yung nagbubutas. Ano sa loob talaga, ano? So hindi ko lang alam, hindi ko masagot yan kung bakit nga ano sa loob talaga patago. And yes, matagal. Matagal. So hindi natin alam kung anong ginagawa <laughs> sa loob. Ayun. So, ang naano ko doon is yun lang, may mga naiwan na test mark, butas. Pero yung timbang naman is so far, same naman sa akin. Wala naman yung nababawasan kasi yung iba is nababawasan daw yung timbang. Ayun. So, uh, yun lang yung na-experience ko kay Villarica na talagang yun talaga, nag-iwan sila ng test mark. Okay? So, very sad yung na-experience niya sa Villarica. I think magkakapobya na si Madam. Okay, so next is galing kay user. Ma'am, sir, shout out to you. Flex ko dito. Sabi niya, ma'am, yung necklace po ba na malapit na maputol, pwede ba masanla sa Palawan? Try mo po, try mo po. Paano malapit nang maputol? Paano? As in ba? As in na gabuhok na ba yung nakadikit? <laughs> Yung pagitan? Kung ano na, pwede mong paayos. Kung hindi naman obvious na malapit ng ano, dalhin mo lang sa pawn shop. Then, ah... Uh, Uh, hintayin mo si pawn shop Uh, kung tatanggapin niya or hindi, or sasabihan ka na paayos mo muna, okay? So next is, hi! Shoutout ko to kasi ngayon, sabi naman niya is dati siyang nanonood. Ako naman, nag-vlog din ito. Shoutout to you, C C Crazy Tess. Ayun, so pinapanood ko siya matagal na kasi uh, it's all about uh, jewelry like si Madam Digger. Nung nag-start pa si Madam uh, Digger, si Princess Mendoza, nag-start pa lang siya nung like twenty thousand pa lang yung uh, subscribers niya hanggang sa lumaki ng lumaki. Siyempre sa kanya ako parang uh, na-motivate na mag-vlog rin about sa mga jewelry. Ayun, so mga pinapanood ko nung una bago ako mag-start vlogging is about sila, yung about uh, vlogging, si Ugad, ganun, Team Ugad, yung mga about sa ano, kaya nakita ko rin lumabas itong si Crazy Tess. Ilocana rin ito, and just now na bumalik ako sa pag-vlogging is nag-comment na siya, nag-iwan na siya, nanonood siya. So hi, shout out to you, C C Tess. Ayun, so Ilocana siya, nabanggit ko kanina, I think Pangasinan, and now is it's like naka-base naman na sila sa Manila kasi yung mga videos niya is uh, parang uh, mostly Manila na. And she's pregnant now. So malapit-lapit na rin siyang manganak. Visit nyo rin yung kanyang channel. O, oh, diba? May prop, may pa-promote pa ako, king ka. Charot. <laughs> Okay, so next is galing kay Ma'am User. Ayun, so shoutout ko. Shoutout, <laughs> shoutout ko. Shoutout ko kayo kasi minamadali ko para ma-shoutout ko kayong lahat eh. Mas mahal yung nabilhan ko, ma'am. three thousand seven hundred fifty kasi per piece. Mura na po yan, uh, ma'am, pag bumili ka sa mga per piece and then kinompute mo and then lumabas na per gram is three thousand seven hundred fifty. Meron nakakabili rin ako ng, uh, sa mga lightweight, di ba? Mostly marami akong sinishare na mga lightweight. And then pag kinukompute ko yung mga yun is lumalabas na four thousand, four thousand plus, ganon. May ganyan din. Ganon. So as long as nagustuhan mo naman yung item, and yeah. <laughs> So okay rin na po yan. Okay, shoutout ko ba to? Parang ano lang to, parang nang-aalas kay Sir Ronald Avilla. Sabi niya, single ba kayo, madam? Aba, yun pa yung natanong. Hindi siya nag-iwan ng comment about sa, na, na related sana sa video na it's about uh, alahas, no? Sabi niya, single ba kayo, madam? Ay, sinagot ko na siya. Shoutout na lang sa iyo, sir. Thanks for watching. And the next is galing kay Lani. Ayan. Mostly yung ano is nag-visit sa akin is uh, mga O F W. Sila yung gustong malaman yung mga pricing, mga sanla update dito sa Philippines. Sabi niya, watching from Doha, Qatar. Nice video. Thanks for watching. Ayun. Okay, so next is uh, galing kay Sylvester din ito eh. Ala, pero nakat ko siya. Ba't hindi ko yun ano? Sylvester. Sabi niya, ma'am, tanong ko lang, bakit po kaya ganun sa ibang branch ng Villarica at Cebuana ang baba ng appraisal nila sa eighteen K Saudi gold bracelet ko na nasa two five per gram lang, hindi ko na ano para ano. And then sinagot ito ng uh, kasamaan ko rin na nag-vlog na si Crazy Tess. Sabi niya, depende po kasi iyan sa taong nag-appraise. Yes po, sa lugar din po kung saan at yung kilatis po nila sa alahas nyo, ganun din po sa record nyo sa kanila. So sinagot na ng kasamahan kong nag-vlog din. Ayun. So tama lahat. Depende yan sa record mo, sa nag-appraise ng mga alahas natin, kung uh, may regla siya o wala. Ayun. <laughs> Ganon po yun, ha? Kung hindi mo naman nakuha yung gusto mong uh, appraisal ng alahas mo, is try mo sa ibang branch niya or sa ibang pawn shop. Ayan, try mo. Libre naman magpa-appraise, walang bayad yan. Okay? So, next is O M G.
Oh my God.
Next is galing kay Aluz Viminda. Ay, comment niya ito sa Villarica. Yeah? Yeah, yeah, pupo. Ah, Tita is vlogging. Sabi niya, last pag naalas mo sa Villarica, kakasanla pa ulit-ulit. Yes po. <laughs> And then, ah, bilisan na natin ito kasi nandito na ang aking pamangkin. Magwashi-washi siya. Say hi, Garot. Say hi to our vlog. Hi! Hi! Ang bango ng pupo ko. Pupo ka? O M G. Next is galing kay uh, Ma'am Lani. Shout out to you. Watching from Doha, Qatar. Thanks. Ah, yung kanina lang din pero iba yung uh, pinagkomenta niya and mahaba-haba ito. Thanks for this. Thanks for this vlog. Dagdag kaalaman. Dati di ko type ang eighteen carats. Ngayon okay na sa akin. Di na rin ako nagsisisi na may nabili akong eighteen carats. Good investment ang eighteen carats po, ma'am. Medyo tumataas na ang sanla pero dito sa Qatar, sobrang mahal na rin ang alahas. Mas mura pa nga dyan sa Pinas. Yes po. So more investment po. And more bili ng mga alahas pag nakauwi ka na dito sa Pinas. Okay? So next is galing kay Sir Martin. Ayan. Oh. <laughs> Ako na, ako na kasi baka na ano yung ano, gusto niya, gusto niyang sumali sa ating vlog eh. So may extra tayo ngayon. So, kung may butas po, nababawasan na din po ba yung gramo ng alahas? Uh, in my case, hindi po kasi hindi naman yung butas na parang inukit. It's like dinidiinan. Ayun, chinecheck kung hollow yung alahas mo. Yun yung pagkakaalam ko. And then, papatakan yan ng uh, nitric acid para ma-check nila sa loob kung real gold din ba or baka may palaman, lalo na sa mga hollow na mga alahas.
Maingay, baby. May aking pamangkin, okay? Kasi dinidinay din naman yung inuukitan kasi yun nga, same naman yung timbang sa akin. Okay? No, you wash your backside first. Okay? So next is galing kay Lair. Lair, baby. Ayan. Just keep it, madam. Your vid is very helpful. Thank you for watching, sir. Next is galing kay... No one only. You already drink just now. One only. Enough, enough. Masobran ka sa Yakult. Next is galing kay eto. Shout out to you, ma'am, sir. Madam, pwede po ba hindi natubusin ang nasanla mo sa Cebuana? Yes po, kung talaga naman na hindi mo carry and some uh, reason. Yes po. Wala naman pong mangyayari sa inyo, hindi kayo makukulong. Yun nga lang, sayang kasi yung mga ginto, mga jewelries is tumataas po ang value niyan. Ngayon nga, it's better na tubusin mo yung sinanla mo kaysa yung bibili ka ulit ng bago kasi mahal-mahal na ng mga ginto ngayong taon na ito, biglang nagtaasan. It's like nagtaasan ng one hundred, two hundred, three hundred, ganun ng per gram. Grabe. Okay, so next is galing kay Miss Taurus. Sabi niya, "Hi ma'am, nakita kita ulit nag-mine, hihi. Ang akin di pa dumarating, kakaresibo pa lang." Ah, ito yung comment niya sa shinare ko sa inyo na it's from K D Overruns. No one only. It's from K D Overruns, so buyer din siya. Okay, so thanks for watching. So, last na po ito. Iinom daw si Aya ulit ng Yakult.
No.
Binutasan na niya yata, no? Enough daw. Okay, so mahaba na ba to? Ah, galing kay Ma'am Sharina Tapiro Reynolds. Matagal na sila. Matagal na ito, solid viewers ko to, nasa ibang bansa. And sabi niya, "Thanks sis for the jewelry gold update. Saan yan Villarica Pawn Shop dyan sa Baguio? At nang makapagsanla din ako. Dito kami now Pinas for holiday." Wow, baka naman may pa-chocolate dyan. Charot. <laughs> Welcome home. Ayun. So, nireplyan ko ito yung location. Okay, so next is galing kay Ma'am Aura Carino. Ayun. So, eto pala yung naalala ko na nag-share. Wait. Tapusin lang ito. Nag-share ng uh, Kambal C J na itry ko bumili sa kanila. So, nag-comment siya doon, nakailang bili na ako sa kanila, legit at mura sa kanila. Yes po, na-share ko na, okay? So, uh, galing ulit kay Lani ito. Siyempre, lahat ng mga uploads ko is nagko-comment siya. So, iba't ibang video yung kinomentan niya. Iba't iba rin naman yung iniwan niyang comment. Sabi niya, "Watching from Qatar, nakakatuwa manood ng vlog mo about gold. Isa ako sa mahilig sa alahas, pag-invest para sa oras ng kagipitan. Tumpak. Pwede po ba update magkaano ng sanla, eighteen carats? May Tiffany hardware po kasi ako, eight point nine eight grams. Pakiramdam ko mahal ang bili ko. Samantalang dyan sa Pinas, mura pa ata ang alahas." Yes po, uh, marami na rin nag P P M sa akin na sabi nila yung kung saan man bansa sila naroon is ang mahal ng bili nila ng mga alahas nila. It's like may six thousand to seven thousand pa nga per gram. So if I were you, pag makauwi ka ng Philippines, makapag-visit ka, uh, ano yun, pakyawin mo na yung mga <laughs> ginto nito sa atin. And then bago ka bumalik kung saan ka man bansa. Yes. Kala ko mura dyan eh. Ayun. So, meron pa ba? Ah, galing kay Jam Jam. Ayan, comment niya ito sa aking in-unbox sa inyo na yung tiger pendant. Baka naman po mas maliit at mas magaan yung nakita niyong pendant online kaysa dyan sa nabili niyo. Yes po, ah, pwedeng ganun din po yung scenario.
Hi, hi, hi.
And sabi ko nga sa inyo, try ko bumili. Sana i-flex ko na yan na it's like about one thousand four hundred fifty, ano, yung flinex ko dyan.
Oh, oh, where?
And then yung nabili ko is three thousand six hundred. Okay, meron to ba? Nag-iingay na yung aking pamangkin.
Tita, tita,
Next is, shh, galing kay Rose Perez.
tita, tita, tita,
Shout out to you. Ako na lang. Sige, ako na lang. Ay, magbabay na. Ako na lang. Tapusin ko na. Tapusin ko na. Magbabay na ako. Ang baho ng pupo mo. Sabi niya, pag may slight damage ba yung gold, mas less kuha nila pag sanla. Depende po yan. Kasi expected naman, wala namang brand new. Alangan naman na bibili ka ng brand new tapos isasanla mo lang, di sayang. Mostly naman na sinasanla is may mga scratches, may mga signs of usage.
tita, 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 zero,
So same lang din in my case, wala namang ano eh, wala namang nababawas, same lang din. Para isipin mo, bibili ka ng brand new tapos hindi mo siya magag, hindi mo siya nagasgasan bago mo dalhin sa ano.
four, oh, four, four.
Parang it's normal naman yun eh. Okay? Ayun. So,
Mama.
uh, galing kay user, mahaba na ito. I think last na muna ito and then yung mga hindi ko pa, hindi ko na i-shout out, abangan nyo na lang sa next.
Oh, no, no.
Sabi niya, ah, uh, comment niya ito kay, ah, ito nga yung, wait, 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 last na ito.
Oh, oh, Mama.
Sabi niya, check niyo po ang timbang, mura nga per gram, pero may daya po ang timbangan nila. Just saying po, pag sinabi mo sa kanila, ikaw pa ang mapapasama. Ito yung iniwan niyang comment sa aking na-share na nabili kong mga jewelry kay K D Overruns. Isa ito sa nag-complain na yun nga, may daya yung timbang ni K D Overruns. So same sa mga na-experience ko na may mga kulang na one hundred milligram. one point three, nabili mo ng one point three, pagdating dito sa sayo, one point two, ganun.
Mama. Mama.
Okay? So, yeah, that's it for today's vlog. Mahaba-mahaba na po ito.
C.
You know the drill. Comment down below kung may mga suggestion kayo, share kayo about sa mga jewelries. Thanks for watching. Bye-bye and God bless. Magulo-gulo na ito. And, ay, <laughs> dito ang aking... Say bye-bye. Say bye. Bye.
K.
Dito. Bye. Bye. Okay.